Marami rin pala. Kasag.
Maliliit. Ay, walang mahuli. Anong gagawin? Oh, ganda ng panggatong mo, hanay.
Ang dami.
Hmm.
Gastenan.
Kikilo-kilohin naman.
Ba't pa po kayo? Mabaya ito. May limango ba ka? May limango pala. May limanguan. So, saan anak kong ikapat?
Yung nagpahilot ng nakita
Yung ito, sariwa-sariwa.
ang niyog, hani.
Aba, daming gumando sa kahit pero sino ba naman gumando na?
Yung maliliit, huwag mo na yan.
Kabil tayo ng kasag sa tangina. Ito, lumalaban. Ayan. Nabili namin yan eh, ang kilo is one forty isang kilo. Dalahan na, hindi mo pipili malaki, maliit. Mm. Wala. Ayan. Para makabili ka ng ganito, kailangan pumunta ka doon sa mga magpapain. Dadayuhin mo talaga sila. Buhay na buhay. Masakit manipit to. Ano ito malaking ganito ah? Oo. Ang dami. Kung yan, na dalawang kilo mahigit. Guys, nalinis na natin. Dahil natin na para lutuin. Ang kasag. Baw.
Kuha na. Tama na kaya isa? Dalawa.
Bay, bukas na yan. Daluhin nyo na po para maganda pa inyo.
Hmm. Maya maya kuwas na.